So what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So ayan na, naipakita ko nung last video natin yung ito yung mga palahi natin dito na mga upgraded native chicken. So for today's vlog mga idol, ang dami na naman nating papisa dito. Kaya lang yung nandito is mga pure BA, Black Australorp na anak, pero pinalimliman ko lang sa native natin dito na chicken. So meron tayong sitter kasi di ba yun nga yung diskarte na ginawa natin dito, nagpapasitter lang tayo kasi hindi nga sila nagliliblim yung mga pure heritage chicken. So nung previous vlog natin, naipakita ko din yung mga palahi natin na Rhode Island doon sa coop natin na nasa 10 mahigit na din yon. So ayan mga idol, ngayon dito meron na naman akong back-to-back na pasisiw mga idol. Back-to-back na pasisiw sa Bibe, sa Muscovy Duck, tsaka sa, yun nga, sa Rhode Island natin. So yan ang papasilip ko for today sa vlog natin. So tara, samahan nyo ako mga idol. Go! So ayun nga mga idol, kita mo ang dami na natin ng mga Muscovy Duck. May mga maliliit pa na papalaki, 9 na piraso. Ngayon meron pa tayong papisa doon. Yung papisa kasi natin mga idol, ito yung brooder cage natin ng bibe. Ito andito. Ready natin. Ito dito. Yan, dito natin nilalagay yung mga bagong papisa natin na mga bibe mga idol. So yan, dyan. Ito yung pinaka brooder natin sa mga bibe. Yan. Yan yung nandito dahil wala naman andito siya mga idol dito. Tiba.
Parang kunin mga sisiw niya kasi baka maapakan na mga idol. Ngayon yung ano, ilawan na lang muna natin. Yung medyo mahina pa, ilawan ko na lang. Kasi sayang eh. Mami, lapit ko kaya dito, pakita mo. Ayun na, napisa pa yung apat kahapon. Ayun, naapakan. Ayun, naapakan, no? Huwag, mamamatay. So, eto, ang dami, oh. Ayun, nagkakagulo sila mga idol. Oh. Tapos sa kabila, ayan, oh, ang dami, oh. Pakita mo nga, mami. Ayan, oh, ang dami. Nasa bilangin natin kung ilang piraso. Tapos yung nandito, pasilip mo nga andito, mami. Yung sa kabila dyan, andyan. Yung papisa naman natin, ah, manok. Ayun, ang dami, oh. Grabe. Ito mga idol, ang dami, oh. Oh, ilan na to? 5. Ang hina na yung iba, oh. Kawawa, oh. Ang dami. Ayan, oh. Ilan na to? 2, 4, 6, 7. Ito pa, oh. Kawawa, oh. Napakan lang, eh, oh. 8. 10. Dami. Kasi ang estimate ko dito, mga idol, nasa 20. Dami, oh. Hindi ko alam. May dalawa pa doon, oh. Kawawa na iba, oh. Naapakan lang mga idol, oh. Palalakasin natin, oh. Kawawa. Eh, meron pa ngang mapipisa pa dito, oh. Napipisa pa kaya to? Ito pa, oh. May itlog pa, mga idol, oh. Ito, oh.
Meron.
Yun, oh. Meron, oh.
So ilalagay na natin to dito sa ano natin mga idol. Dito. Ngayon yung isang inahin niya, isasama muna natin kasi dalawa yung naglilimlim dito, tsaka na natin isusunod siya para limliman yung isa doon mga idol. Kumbaga yung isang inahin lang muna ang ipapaano natin sa kanya din. Ang dami oh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 21 <laughs> mga idol, nakakatuwa. Ang dami, ayun. Ang dami. Pause mo muna, mami. Huhulihin natin yung mga, hulihin natin mga ano, mga idol, hulihin natin yung nanay, yung isa para at least lunglungan niya yung nandun. Ngayon may naiwan na tatlo doon na pipisain para isang nanay babalikan, uupuan. Saka na lang natin pagsasamahin mga idol. Kasi yung diskarte along the way, maano na natin yan eh, matututunan na natin. Ang tanong, asan yung nanay na isa? Asan kaya yung isang naglilimlim na inahin? Ito lang yung kilala ko eh. Ito, naisama na natin nanay mga idol. Kaya ayan, talagang sasarado lang natin. Pause muna mga mami. After natin nakuha, ayan yung bibi natin, di ba? Nasa 19 pieces yan mga idol. Ang dami, di ba? Susunod naman natin kukunin yung sa manok naman. Kaya lang may butas, ayusin natin.
Ayan. So yung manok naman kukunin natin dito mga idol, dito. Ano dito? Nasira. Nasira na yung mga ano niya, mga idol. Ito. Yung pasisiw naman natin dito, kukunin sa kabila. Mami, pasok ko dito para makikita ng idol. Ito. Kaya lang dito, hindi na ako ulit magpapapisa ng manok mga idol kasi pangalawang limlim na niya na to eh. So mahigit isang buwan na siyang nakaupo dito. So dalawang 21 days na siyang nakaupo. Ngayon ang gagawin ko na dito, ipapaakay ko na sa kanya yung sisiw. Kasi wala na din akong paglalagyan na iilawan. Wala na din akong paupo ang itlog kasi napaupuan ko na dun sa isa. So pag-aakayin na muna natin siya mga idol. So ganun lang yung cycle. Pero nakita nyo yung cycle natin, very natural. Pero kung titingnan mo, ang bilis din maparami kahit na syempre hindi naman nga tayo nag-incubator kasi in-enjoy natin pag-aalaga. Pero ang bilis pa din. So diskarte lang talaga along the way. Maano nyo mga idol. Kaya ang bilis na to, lalo na kung tututukan talaga siya. So ayan. Grabe ito mga idol. Oh. May mga tirang itlog oh. Pero meron pang napisang dalawa oh. Ayan oh, grabe ang dami oh. Ito oh, ganda. Sige mami, ano mo, tayo ka muna dyan. Ito yung inahin niya. Yung sitter natin. Ipapaakay ko lang muna sa kanya. Ngayon kukunin natin anak. Doon natin lalagay sa mga manukan natin to. Oo, aakay ka ngayon. May mahinang isa ayun oh. Ilan na yan? Tatlo. Ayan yung mga BA yan mga idol. Pure na BA yan. Tsaka Rhode Island, ayan oh. 2, 4, 2, 4, 6, 8.
Yan, 8 mga idol. Ewan ko kung may laman dito yung itlog. Babalikan ko na lang itlog mamaya mga idol. So ayan, eto. Babalikan ko na lang yung mga itlog niya mamaya mga idol. So ipaakay na natin tong 2, 4. So merong sigurado dito na 6 na Black Australorp. Tingnan mo, hindi rin nagperti lahat. Ang nailagay kong itlog na to, alam ko nasa 14 eh. Kasi may 6 pa doon, tapos 8 to. So tama nga mga idol. At sa 6 na mga pasisiw niya na to, pag merong inahin dito kahit dalawa lang, o after 6 months pwede mo nang magamit. Or kahit sabihin mo ng 1 year, o marami ka ng inahin na BA. So ganun lang, nagsimula lang tayo sa 1 pair mga idol. Dadalhin natin doon sa ano para meron siyang ano, sa kulungan niya doon. Ito, dadalhin natin siya mga idol, ito yung inahin. Ito sa gagawin nilang bahay. Naka-ready naman na yung bahay na to. Hold mo nga mami, hold. So mga idol, dito natin siya ilalagay. Ito, dito. Dito. Mami, ano may karto? And then, siyempre that may sapin. Sila mga idol, ayan. Feeling ko yung mga itlog na naiwan doon, wala nang laman yun. So, ayan. So, ayan, ito siya. Ayan. Mami, dito, sa loob. Ayan, oh. Ganda. Wow, beautiful. Ang ganda pala.
So yan muna ang vlog natin for today mga idol. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel natin. Next vlog po, tuloy natin ang Benjarong. So papasilip ko yung mga palahi kong Benja ngayon dito. Meron akong bagong papisa na dalawang sisiw plus yung tatlo, plus meron pang isa. So i-share ko mga tips sa Benja, tsaka yung diskarte ko sa pagbe-breed ng Benjarong, papakita ko mga idol kasi yung Benja nga is kulay yon. So yon, and then yung parents nila, yung mga gamit nating breeder dito, tapos yung naging anak. So yan, para at least ano na din yan, parang pedigree na din ng Benjarong natin. So just in case na may makagusto ng Benja natin, may kumuha sa atin, may bumili sa atin, makikita yung pedigree niya. So gamit itong vlog natin. Kaya pag may nagtanong sa nagmula siya, papanood lang natin yon, yung vlog na yon. So yon mga idol. So anyway mga idol, maraming salamat. And God bless and always take care mga idol. So susunod ulit na vlog natin. Bye bye!